ko nga sa inyo, an-, nung panahon na ang A B S C B N yung uh, na, na, na kumbaga ginigisa sa Congress, <laughs> apakaraming mga nagtutulong-tulong, ang ingay-ingay ng lahat dahil sinisikil daw ang malayang pamamahayag. Tapos ngayon, nung S M N I na, dahil yung S M N I ay platform ng mga pro-Duterte para maglabanan ng mga kalaban ng bayan, eh tila mo ang tahimik, unang-una sa lahat nitong mga media na hindi ba nila naisip na pwedeng mangyari ito sa kanila? Alam mo, sa totoo lang, lahat ng mga media outlets may mga kanya-kanya yan na mga violations. At kung sa totoo lang, kung titingnan mo yung ano, yung pinagbabasihan nitong Congress, napakabababaw ng mga ano, ng mga violations na pwede mong incur na pwedeng uh, mag-ano, mag uh, uh, disqualify sa iyong uh, franchise or magpapawalang bisa sa iyong franchise or pagbawi sa inyong franchise. So, uh, ano ang inyong forecast? Sa tingin nyo ba itong S M N I ay uh, mawawala na sa airwaves? Mawawala na sila sa circulation? Or uh, sa tingin ba ninyo eh ano yan, magstay pa sila? Ayan ha, so uh, pakinggan natin itong balita. Babawiin na ba ang prangkisa? So that's the question. Pero ang sinabi ng mga congressman dito na the likelihood or the possibilities na matanggalan sila ng prangkisa ay sobrang laki. Pero, sabi nila, pero sa mga violations pa lang nila, itong tatlong violations pa lang nila, ay pwede na namin silang tanggalan. Pero, ang galing, ang galing ng scripting nila eh. Pero, uh, hindi namin ginagawa yun dahil binibigyan namin sila ng pagkakataon. Ang kakapal naman ng mga mukha natin. Anong pagkakataon ang binigay nyo sa kanila? Ikulong sila. Oh, kaya ito, pakinggan natin itong uh, balita tungkol sa prangkisa. Tapos mamaya, punta naman tayo doon sa mga reaksyon nung mga malulupit na mga comment, uh, commentators ngayon.
Sinisilip na ngayon ng ilang mambabatas ang posibilidad na bawiin ang prangkisa ng kumpanyang nagpapatakbo sa S M N I. Nakitaan daw sila ng ilang paglabag na ang parusa automatic na revocation. Nasa frontline ng balitang yan,
O, ayun. So, meron daw silang pagla... Alam mo kung kayong mga congressman, ganyan kayo kasipag, walang matitira. Walang matitira na news outlet, maniwala kayo. Walang matitira sa totoo lang. Pinag-uusapan natin yung prangkisa, tinanggalan nyo nga ng prangkisa yung A B S C B N eh. Dahil sa paglabag nila eh. Tapos yung Speaker of the House din yun, nakikipag ano, nakikipag-deal with uh, the A B S C B N, di ba? Di ba? Di ba? O kayo mismo nagtanggal sa prangkisa ng A B S C B N dahil sinasabi ninyo marami silang paglabag. Pero yung ating Speaker of the House, eh, kumbaga nakikipag-deal naman with the A B S C B N.
Anong tawag natin dun? So okay lang yun?
Si Marian Enriquez.
May mga paglabag sa Republic Act one four two two o ang prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na nasilip ang ilang mambabatas. Ang kumpanyang yan ang may hawak sa Sonshine Media Network International o S M N I. Revocation o pagbawi ng prangkisa ang parusa sa mga nakitang paglabag. Kaya ayon kay House Legislative Franchises Committee Vice Chairperson Johnny Pimentel,
Tinan mo, ano yung paglabag? Unang-una sa lahat, yun daw pagpapalit ng ownership. Okay, so pagpapalit ng ownership. O, sige. Yung pangalawang paglabag, yun nga, yung uh, um, pagsasalita ng mga news anchors. O, ano pa yung isa?
mukhang dito patungo ang kanilang committee report. Unang nilabag ay ang Section four, nakasaad dito na hindi dapat hayaan ng franchise holder na magamit ang kanilang mga pasilidad sa pag-iere ng mga indecent language o
O, ayan. O, uh, use its stations or facilities for the broadcasting of obscene or indecent language, speech, act, or scene for the dissemination of deliberately false information or willful misrepresentation. Uh, di ba nung nakaraan, dinimanda or uh, yung M T R C B eh sinuspend pansamantala for a period of time yung showtime ni Vice Ganda? Kasi nga di ba naglalandian sila sa ano sa camera. Di ba indecent 'yun? Ayan o, obscene, indecent, di ba? O at marami pang iba. Ang dami pang ma- eh, nung nakaraan lang yung uh, Eat Bulaga, si Joey De Leon nag ano, nagbiro ng uh, bumili daw ng lubid. It's as if uh, para mag ma, ta, ma ano, ma-solve mo yung problema mo eh magbigti ka, parang ganun yung sinasabi niya. Ko, sabi ko nga sa inyo, uh, isang araw Congress, manood kayo sa lahat ng mga ano, ng mga at ano mo yun, channels. Sigurado ko sa araw-araw na ginawa ng Diyos, yung inyong listahan ng mga hindi dapat labagin, araw-araw nalalabag yan. Araw-araw, manood kayo. Sigurado ko, kung seseryosohin nyo nang yan, kung kayo po ay uh, magiging uh, kasing, ano, kasing sigasig ng ginagawa nyo ngayon sa S M N I, sa T V five, sa G M A Kapuso, at saka sa iba pang mga ano, iba pang mga uh, may prangkisa, sigurado ko mauubos. Wala nang mapapanood mga Pilipino.
Oo, maniwala kayo. Pag nanood kayo ng pelikulang Philip Tagalog, di ba, nagmumurahan dyan? Oo. Ayan o, nakalagay dyan o. Uh, broadcasting of obscene, indecent language. O di ba may mga nagmumura-murahan dyan sa, sa T V minsan? O, tapos act or scene, uh, indecent speech, act or scene. O, di ba? Si Vice Ganda no, nakaraan meron. Di ba? Dissemination of deliberately false information. Kaya nga tatanungin ko, ano yung false information na deliberately uh, inano, uh, dinisseminate ni ano ni Ka Eric? Eh, nagtanong lang siya eh. It is a form of question that needs to be answered. Pwedeng yes, it's true, or no, it's not. Simple as that. This could have been prevented kung sumagot kayo na it's not true. At hindi na sana umabot sa ganito kung sa talagang feeling nyo eh na-degrade yung inyong uh, na-degrade yung inyong uh, pagkatao dahil dun sa tanong na yun. Hindi sana, una sa lahat, sinampahan niya, nireklamo niyo muna sa M T R C B, di sana sinuspend muna ng M T R C B ang ano na yan, yung show na yan. Hindi ba maraming way eh. Sinortcut nyo na kasi, kasi una sa lahat, yun talaga yung purpose eh. So nakikita ng mga tao sa ating, uh, ano ha, hindi namin sinasabing totoo, pero sa amin lang pong uh, pagkakaintindi, eh mukhang talagang umpisa pa lang, alam nyo na kung ano yung inyong gagawin, alam ninyo kung paano dadalhin yung, uh, pa- paandarin yung kaso, alam na ninyo, umpisa pa lang, di pa nagsisimula yung uh, uh, investigation na yan or kung ano man ang tawag nyo dyan, eh, meron na kayong goal, which is tanggalan ng platform yung mga naghahanap sa inyo ng C O A audit, tanggalan ng platform yung mga nagtatanong kung saan nyo dinadala yung buwis ng bayan. Ayun po yun. Yun talaga ang ano eh. Yun talaga ang uh, main purpose. That's why, feeling ko ha, that's the purpose, main purpose. That's why uh, umabot sa ganyan. Kasi ang dami, napakadami talagang lumalabag. Marami talagang lumalabag. Nung nakaraan, si France Castro, nagano, naglabas ng uh, statement na ang Congress daw ay may nilulutong impeachment kay Inday. Deliberately, hindi po yun inamin or dininay po yun ng Speaker of the House. O ba't si ano, si France Castro nandiyan dyan pa? Namimili kasi kayo eh. O, nung